Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, pupunta kami ngayon sa Compostela, kina Jing, dahil magpapatulong po siya maglinis sa room nila sa paaralan. Yung kasi sabi ni Mama kagabi na pupunta kami. Akala ko kami lang dalawa, eh kasama silang lahat. Si Chrislyn Sia tsaka si Sansan. So Chrislyn Sia, oh, si Chrislyn tsaka si Sansan dito sasakay sa akin. Nagmumotor lang po kasi kami. Tapos sila Mama Dax tsaka Papa Bets, si Sia, nandun na po nauna. Tapos yung iwan lang dito sa bahay si Ronald kasi may duty. Aalis yan mamaya mga ano, mga 10 kasi yung pasok niya parang ano lang, medyo minsan alas 12, alas 11 ganyan. So yun, andun pa natutulog pa. So mag-aalas 7 pala ng umaga. So on the way na po kami mga kapiks. Palabas na po. Ready na po sila. Tapos si Mama, Papa Betsy, nandun na po nauna. So ayan, samahan nyo na naman kami mga kapiks puntang Compostela kina Jing. Let's go!
1 hour later.
Ayun mga kapiks, nakapunta na kami ng site dito sa ano. Sa ano, sa Compostela. So ayan po. Kakain po kami dito kasi hindi kami
Mukbang, mukbang.
nag-umagahan sa ano. Doon, dito na kami nag-umagahan. Yan, kain tayo. Dahil pagkatapos nito, punta kami ng ano, ng
Kakamay lang
sa school nila Jing, mag ano, Brigada Eskwela kami. Kain tayo mga kapiks.
Sige na, pagkamot lang, pagkamot.
Bless us, O Lord, the gift which we are about to receive through thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Hi, Mami May. Good morning.
Hi, Mami May. Nandito po kami ngayon. Wala kami doon.
Kain tayo mga kapiks.
Oh, sige, sige. Ayaw lagi siya pagkuan sa siya. Sabaw, masabaw. Dili, masabaw. Ikaw sabaw? Dili. Dili, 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 dili ka mo sa dili, dili.
Kasi hindi ka kakasya sa loob.
Sa loob, sa loob. Sa loob, sa labas. Dili, dili, dili ka mo, dili, dili.
Yes po, Mami May. Maganda yung bonding namin kasi yung bonding namin is maghahakot ng mga gamit. <laughs>
Pati si Christine kasama.
Hindi po ako maglilipat. Papatulong ako sa kanila ng maglinis.
Ha? Hindi mo to.
Wala ito nagkaang kagabi?
Amo, kay kung man lang dito.
Hindi na po, hi Astrid, hindi na ako nagugutom kasi ano, kagabi, dami kain ko eh. Hindi po ako aalis. Punta kami ng school today. Kasi maraming mga ano, maraming mga gamit na kailangan ayusin doon. Since ako lang naman yung walang ano, advisory, tapos ako yung nandun lang sa room. So, plano ko ayusin yung room namin kasi makipot na siya dahil sa maraming gamit. Ano, kinakailangan na rin i-declutter yung mga bagay na hindi dapat i-ano. Kasi ang dami na, tapos sobrang ano na siya. I mean like yung ano namin, yung quarter namin, yung sa mother room namin, kinakailangan ng makeover, a little makeover, pero hindi naman talaga makeover na makeover talaga. Tapos hindi ko yung matatapos ng ako lang. Kasi may mga gamit pa na nasa labas na nakakalat. Eh, mahirap kung hindi namin aanuhin yun, sino yung mag-aayos noon, di ba? Kasi yung iba may ano, may rooms na kanila. Tapos baka pagpasok ka ng ano, nandun pa rin yung mga kalat. So nakakahiya. Yan po. Hi, Ma'am Astrid, Ma'am Sheng Caniedo, Bernadette, Ma'am Hilda Diester, hello po. Kagabi hindi ako natulog agad kasi ano, dami ginagawa. Ay, mga kami lang kami. Oh. Ma'am Brenda Yakap, thank you so much po. Hello po, Ma'am Brenda, Ma'am Rosario, hello po. Ano po, Susan? Hello po. Ha?
Meron ka talaga dyan. Hi, Bro Pintor. Kumusta? How are you? Ano? Hi, Ma'am Charita Puno. Maupay nga aga. Ang asa. So, yan, nandito sila ngayon sa Compostela. Punta kami sa school.
So yan mga kapiks, tapos namin kumain na pupunta naman kami ng school para mag-brigada. Let's go! Yan, nandito na kami. Kaya, brigada, ligpit na naman kami at maglilinis. Kaya nandito na si Chrislan at si Sia, nauna na pati si Jing. Nagsisimula na silang maghakot. Ayan, ano na siya, nagsimula na siya. Dito naman tayo sa loob, mga kapiks, para maghakot. Ikaw, magkano ka man? Agmulay? Sus, mumulay ka la.
Ay, kuan, kuan, ha?
Yan, yung pangalawang backup.
Dito na po yung principal. Hi.
Yan, nalabas na namin yung mga libro. Tapos, i-arrange na lang yan. Hakot naman po kami ng mga libro. Inililipat namin dun sa isang room na lalagyan talaga ng libro kasi yung mga libro dun marami tapos nakakasikip. So, inaano namin dun, nililipat namin dun, mga kapiks. Dun namin nililipat, medyo malayo. So, pati yung si Chrislan at si Sia, tumutulong sa paghakot. Yan.
Kaya! Kaya pa!
Kaya?
Kaya!
Biti ay man la.
Pak.
Dito po namin inahakot yung mga libro. Tinatambak kasi dito po. Ha, nakahingil na.
Ano si
Maghahakot. Si Mama Dax yung ano, nagfa-file. Yan. Diyan po nilalagay yung mga libro.
ano po ako, nalilito.
Kasi madami talaga mga kapiks yung ano,
Nalilitong mag-file kasi kailangan iba-ibahin.
mga libro.
Hanapin mo yung asan yung kapareha.
Kasi para-parehas yung inaano niya para kung may kukuha, ano lang, mabilis. So kami yung taga-kotse, yung taga ano, taga-file. So ayan mga kapiks, pinapawisan na ako. Tagak na yung pawis ko. At medyo konti na lang yung mga libro na hakot namin. Ito na lang yung natitira. Yan. Ito na lang, ilang balik na lang ito. Tatapos na rin. Ewan ko anong sunod na hakotin namin. At yan ho, natapos na kami maghakot ng mga libro. At ito naman po yung hahakutin namin ngayon. Mga sako-sakong mga papel.
7-Eleven na out. Ano na
Medyo mas mabigat to. Konti lang pero mas mabigat to mga kapiks.
Ah, may 7-Eleven nga ni. 7-Eleven at bank.
Ako na to.
Dali lang mga hardware, oh.
Magawas.
Tapos,
Ito yan mga kapiks, ito yung hakutin namin mamaya. Mga sako-sakong papel.
ako na.
Ay, pag inupod ko.
Yan no, break time muna kami. Kasi mag alas 12 na, kumain muna kami. Doon kami sa kabila. Nandito kami ngayon sa lungsod sa Compostela. Yan, dito kami dadaan. Naglakad lang po kami kumain tapos kasi medyo malapit lang daw, hindi na kami nagmotor. Lakad na lang kami nila Jing. Yan o mga kapis, natapos na kami maglipat ng mga gamit at maglinis. So tingnan na natin mga kapiks. So kanina hindi ko pa una pakita kung ano yung tsura kanina, yung tsura kanina sa loob, yung kalat. So ngayon ko na lang ipapakita yung bago na po na ano, Malinis na po. So tingnan natin mga kapiks. At saka nag-ano rin kami, naglagay po ako ng mga kurtina sa taas. Tingnan natin. Yan mga kapiks.
Hi! Anong mayroon? Shout out Alex. Hi Alex Mix Vlog.
Nakapag floor wax na din po sila. So yan. May kurtina sa taas.
Nandito sa ano yung ano ni Jing.
Yo kanina wala pa po yan. So, naglagay po kami kanina.
Pahuway lang ay pahuway.
Ay basketball pag lampaso lugod pag lampaso ayo anay kay kukuanan ayo.
Dito kami matutulog. Mamaya.
Tsaka maglalampaso pa si Papa Bitch. Yan, pahinga lang muna. Break time.
Meanwhile.
At yan ang mga kapiks, natapos din kami sa paglilinis sa room ni Jing. At uuwi na kami. Nakapagpahinga po kami ng konti lang muna dito. Nagpahinga lang muna kami. Kasi mainit pa po kanina. So ngayon, alas 5, medyo mano na yung langit, hindi na mainit. Na okay na po yung pag ano. Yung ano lang ngayon, rush hour. So, uwi muna kami mga kapiks. Ayan o mga kapiks, ready na po kami. Pauwi naman ng Sugod. Medyo nakakapagod dun sa ano, pagbrigada. So, ready na po kami. Naka ano na po sila. On the way na kami mga kapiks, pauwi. Let's go. Yan, makakatulog to sigurado ko sa ano, si Chrislyn. Bye. Uwi muna kayo mga kapiks.
1 hour later.
Diyan ho, nakauwi din kami ng maayos at naabutan po kami ng gabi mga kapiks. So sila Mama Dex na huli, kami yung nauna. So nakakapagod. At hanggang dito na lang po muna tayo mga kapiks. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pag-click na po yung bell notification para maging update po sa lahat ng ating mga bagong videos. So yun mga kapiks, thank you for watching. See you in our next vlog. Bye-bye!